Oh, meron tayong pandesal dito. Mainit-init pa. Lalagyan natin ng cheese. Mabigat siya. May hangin. So, di ba sabi natin bukas mag-i-snow? Ito na ngayon ang kalagayan sa labas. Yung kapitbahay namin nag-uukay na. Nagsho-shovel. Ngayon, snow. Spring na yan. Tingnan niyo yung snow. <laughs> Sa lakas ng hangin tsaka dami ng snow, kumapit na sa bintana. <laughs> May snowfall warning ngayon, kaya hindi na ako pumasok. So, work from home na lang po tayo. Ayan po. Ewan ko po kung nakikita niyo sa labas. Pero ito, snow yan. Paano nakasarado to? Oops. Yun. Hindi pala nakasarado to kaya. Alas 10 ng umaga po, no? Dito sa Canada. Tingnan natin sa labas kung ano itsura. Ayan po, punong-puno ng snow. Parang hindi spring. Ayan. Sa mga pelikula ko lang napapanood to eh. Tuloy-tuloy pa rin po yung snow. So mamaya na tayo maglilinis ng ating driveway. Mamayang hapon. Tama yung ano, pine tree. <laughs> Punong-puno ng snow.
So, tapos na yung ano, tapos na yung snow. Snowfall. Lilinisin na natin yung ano, tutulungan tayo ng ating anak. So ano to eh, mabibigat tong ano, tong snow na to eh. Ayun, oh, mabibigat. Mabigat yan. Basa, wet snow. Ayun. So ano, gagamitin lang natin itong shovel. Pag mag-shovel kayo rito, pag bago kayo sa Canada, dapat yung may ganito para hindi masakit sa ano, sa likod. Ay, basa yan eh. Mabigat yan. So tara, mag-umpisa na magpala ang mga taong pinagpala. Ayan. Mabigat siya. Ayan. Kapal din ah. Ganda niyan eh. Ah, madilim pa rin eh. Ayan, kapal oh, sa port namin. Sa porch pala, porch. Port. <laughs> Mabigat siya. Mabigat, mabigat. So, umpisahan muna natin magpala. So, makikita nyo, no, ganun karami. Pakita ko sa inyo yung result mamaya. Ganyan kakapal, oh. Yung mga ka-harv. At mabigat siya. May hangin pa nga eh. Ayan, kapaligiran. Puting-puti na naman. So, shovel ulit. So, natapos na tayo maglinis ng snow. Pakita ko sa inyo. Ayan na. Oh. Linis na. Oh. Wala na yung puti, di ba? Pati dito sa ano, parang may snow pa rin. May ibon. Ayan. Ayun yung ibon. Tingnan natin kung masusunod natin. Yun. Ano na yun, spring na. Yan ang sign na si spring na po at may mga ibon na.
Mabigat po, no? Mabigat yung ano, yung snow. Kasi may kasama siyang tubig. Wet snow siya, wet snow. So ayan, malinis na yung driveway. Mabigat nga. Pati dito sa ano, wala na rin. So yan. Hopefully yun na yung ano, huling winters or snowfall di ngayong taon na to at spring na. So hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless. Oh, meron tayong pandesal dito. Mainit-init pa. Lalagyan natin ng cheese para masarap. Yan. Ang sarap ng kain natin. Mainit-init pa. Ganyan lang po kami dito. Gumagawa kami ng sarili namin pandesal para feel na feel pa rin ng Pinas, di ba? Ayan. Kainin natin. Sarap, sarap. Cheese. Sarap. Ano siya po, nakaano tayo. Tanggal ng t-shirt gawa ng pinawisan tayo dun sa ano, sa pagsa-shovel. So ngayon kumakain tayo ng pandesal kaluluto lang ni Mrs. Sarap. Kinuha ng mag-ina yung ano, ang pandesal ko. So sabi ni Mrs., kumuha na lang ako sarili ko. Nga po pala, no, pagka nagbayad ka ng service ng pagsha-shovel, mahal din po. Sa isang season, nasa $400 na po. So, the buong winter season na yun, lilinisin nila yung driveway mo. Ang ano lang doon, ang pros and cons. Ang pro, hindi ka na mapapagod na maglinis ng driveway mo, lalo na kung mataas yung ano, yung snow nyo lagi. Okay yun. Pero kung ano, may konti lang naman tulad nito, mas maganda kayo na lang mag-shovel. Makakatipid pa kayo kaysa yearly 400. Tumataas po yun, $400.